Hello mga kamad art, ah, dito na po tayo at nakababa na rin tayo sa Rolex galing Tulay Ugong. Ayan. Bro, hintayin mo ako. Yan, doon tayo sa unahan, lakad lang tayo. Habang naglalakad muna kami dito. Yan, sa unahan pa yung tricycle, ah, sakayan po na tricycle Gami, doon sa may Fatima po yun. Sa unahan pa tayo bro. Habang naglalakad tayo. Ayan, may mga naka-standby, nakapila po dito eh. Unahan kasi dito. Ay ano, pipila muna. Ayan. Dito lang tayo.
Dito, dito na.
Ate, sakay kami. Sa Gami lang kami. Yan, kuya, sa loob kayo. Una, nauna kayo eh.
Na tayo dito.
Yan, dito kasi unang dumating.
Kuya, dalawa kami ah.
At pipila muna.
Ilan ba, ilan ba kayo na isasakay?
Kuya, sa lipitan lang kami, kuya.
Ah, dalawa. Sino yung nauna? Yung mga nauna mo ano, pasahero. Okay na po ba? Ayan. Sige, sabit na lang ako. Para makalarga na. Dito ka na to. Sa ano to? Pwede kuya dito sa ano? Kaya ba? Ayan si ate. Ate ah, i-subscribe mo yung ating vlog na to ha. Ayan, oo nga, mas sexy.
Ayan, ito na. Kaya tayo.
Ayan, dito tayo sa ano, uh, Rolex.
Ayan, ate, thank you.
Okay, thank you.
Smile, ate.
Ate, smile.
Ayan, biyahe na po kami. Uh, papunta na po tayo ng uh, Gami po sa papuntang Fatima po yun. Doon ang sakayan naman papuntang Monumento sa papasakay tayo ng Victory Liner. Yung mga nadadaanan natin dito. Ito po yung ano, uh, T O A. Masisilip kaya natin dito yung basketball court dito. Ayan, yun. Tanaw natin yun, no?
Dito na tayo sa Victory Liner. Lakarin lang natin sa sakayan doon sa looban pa. Yan, tiyagaan na natin to. So, mga kamad art, uh, ito yung mga project natin, yung mga basketball court na to. At papakita namin sa inyo kung paano namin ginagawa yung mga basketball court. Uh, tabla po yun. Uh, naka-install po ng tabla po yung ating court. Uh, gagawa ng layout kami. Okay, yan. Ito yung sakayan, papunta na ng Pampanga. Bababa kami sa mismo San Fernando, Pampanga kami bababa.
Sir. Dadaan pa ng ano eh.
Ang sasakyan namin ng mga bus ay papuntang Olongapo kay Santa Cruz.
Ha? Dadaan pa ng palit. Ah, saan gusto mo? Doon na tayo sa kabila. Hindi, may, may daan din naman dito.
Yan. Lalakarin na lang namin ni Brother Pernell itong uh, ito yung sakay ng Apalit eh.
Malayo dito daan eh, na. Ito kasi sakay ka na agad eh.
So baka matraffic, dadaan pa kasi ng Apalit ito, baka MacArthur ata ang daan ito.
Ha? Sakay ka na agad. Dito.
Pero sa kabila tayo. Lakarin na lang natin.
Doon na tayo sa kabila. Kabila.
Apalit yan eh. Yan. Doon natin sa kabila.
Palit, Pampanga. Oh, walo pa, makakaw po, walo.
Apalit nga.
Palit. Kaso apalit lang siya eh.
Yun, may daan naman dun, no? Doon tayo lumusot na lang. Sa likod kasi nito, yung terminal mismo ng mga Victory Liner bus. Yan, dito na tayo. Pasukin na natin yung pinaka-terminal ng bus. Tayo sa loob. Doon kasi parang mabilisan doon sa pwede na sumakay doon. Nakaabang na lang yung mga pasahero doon sa kabila. Victory Liner, yan. Ito po. Ito yung entrance nila. Pasok na tayo. Ayan. Pwede na po tayong ano, um, pumila dyan sa ano, sa cashier kasi may ba, magbabayad ata eh. Pero pwede naman doon, sumakay na lang tayo doon sa bus eh, kasi may conductor naman doon na lang tayo magbabayad.
Kahit ano sakyan mo dyan to eh. Ticket. Ah, sila kasi may reservation yung upuan eh. Huh? Kuha ka na lang para baka yun, hanapan.
Kaya pila na lang tayo.
May mga upuan do kasi. Kuha ka. Pampanga lang. Pampanga.
Yung pila na may nakapila.
Pero pwede naman doon. Upo ka, lipat-lipat yun na lang. Dau. Ito, Santa Cruz yung sasakyan natin. Ah. Pila ka na, bayad ka na lang dito. Pampanga lang. Saan? San Fernando lang. Ito, bayad ka dito.
Yan, hanap ako ng bilihan ng ano, pagkain natin. May bakery dito eh. Hanap yun doon sa kabila side.
Bili muna ako. And ito po yung pinaka-area. Ate, pagbilan niyo ng tinapay.
Thank you.
Ito, ito masarap to ate.
Ayan, salamat sa tinapay.
Ah, ano na lang.
Ayan, sakay na kami.
Drink. Ah, tara na bro. Okay na. Go, go. Sakay tayo ng bus. Papunta po tayo ng ano, San Fernando, Pampanga. Yan.
Ah.
Santa Cruz yung sakyan natin. May ano ng bus terminal ng San Fernando, Pampanga.
San Fernando.
Doon natin magtanong. Yan, sa loob na lang.
Okay.
Saan tayo upo dito? Pwede naman. O sa kabila.
May number siya.
Yan, yan. Dito ako.
Ayan.
Yan, dyan ka na lang.
Kahit saan dyan yung... Ayan, ito, ito, dalawa. Ay. Dito ka na lang. Ate, may kasama ka? Meron.
Maluwag naman.
Ha? Dalawa? Ah, diyan ka na lang. Okay.
Dito na tayo sa San Fernando, Pampanga. Lakarin natin. Tanong natin kung saan nasakayan. Ah, papunta Angeles yung ano, yung jeep na sakyan daw natin.
Dito tayo ito.
Doon tayo bro sa kabila, tawid pa tayo. Doon sa kabila, may McDonald's doon, may mga jeep na dumadaan din.
Yung mga ano lang dyan.
Yan, habang naglalakad, napakainit dito. Lakarin natin yung tawid tayo sa kabila. Enjoy lang natin yung paglalakad. Ito po yung San Fernando, Pampanga po. Ah, makikita natin yung mga bus terminal dito.
Jeep tayo.
Ito yung pinaka sentro nila, yung pinaka overpass dito.
Angeles na tayo. Ano, saan ba, saan daw ba?
Yan. Tawirin natin sa kabila.
Hindi, may jeep dyan na pag ano ng Angeles. Angeles na yun.
Medyo maraming mga sasakyan kaya nakaka, ano, tumawid. Nakaka,
So, ate.
ayan, may mga madaanan tayo dito, mga bukuhan. Yan. Mamaya bili tayong buko juice. Napakainit kasi.
Doon sa kabila bro. Kaya maran lang.
Ah. Yung pag ano, Angeles yan to. Ah? Papunta doon, Angeles na.
Medyo walang ano dito daan para tatawid ah. Yun ang ata yung daanan nila. Ano, pwedeng tumawid dito sa side na to. Yung kanina may nakita kong tumawid. Doon na lang tayo. Yan o, may pedestrian lane. Tatawid tayo. Tatawid lang sa tapat ng Jollibee.
Ito ata to eh.
Yun, sa kabila tayo. Tawid tayo doon. Habang hindi gaano ka ano yung sasakyan.
Tatawid tayo dyan ah.
Yan, tama-tama. Yan, dyan tayo. Dami sasakyan.
Tawid tayo? Ah.
Standby tayo. Wala naman stoplight.
Tamang tawiran.
Ano to? Ta tatimingan lang natin. Takbuhan na. Oh, kaya, kuya, ito tumakbo. At si ate. Tawid tayo. Go! Yun. Tawid din. Kasi ano eh. Ah, dahan-dahan, alalay lang. Mabilis yung mga sasakyan. Tayo lumili sa kabila. Kabilang side. Nandun na daw ating sakayan ng Angeles galing sa S M San Fernando, Pampanga. Sa S M Pampanga.
Tara.
Naglalakbay muna tayo. Medyo malayo-layo na yung ating mga project. Uh, Pampanga, mga probinsya na.
Ito to, Angeles to.
Ito Angeles. Tayo. Init lang, mainit.
P W.
Dun sa kabila.
Ano sa akin natin?
Tawid tayo.
Ano, saan tayo Angeles daw.
Kabilang side pa.
D P W H daw. Ah. Baba.
Yan, doon tayo galing sa kabila. Oh, yan. Lumipat na kami dito sa kabilang side. Ayan. Ito po ay San Fernando, Pampanga. Shout out po sa mga taga San Fernando, Pampanga. Habang naglalakad, ang sakayan, dun sa unahan pa yung sakayan. Kaya ma-exercise ka talaga dito sa lugar na ito pagka hindi mo kabisado yung sakayan. Doon sa unahan natin sakayan, yung mga jeep na nakaparada. Si Manong Bags po yun.
Ito tayo sa Angeles na, as ano? Pwede dadaan mo D P W H. Ito ba? Hospital. Hospital ba yan? Ito na tayo?
Ha?
Pasok lang. Yan, dito na kami sa site mismo. Ito na yung court na pupuntahan natin. Nasa loob na po kami ng D P W H pala ito. D P W H. Yan yung logo gagawin natin ng D P W H. Tanong natin, may gwardiya. Yun na ata yung basketball court sa loob. Nandiyan ata sila, yung kasama natin sila Joby, mga kasama niya. Sila po yung kasama natin dyan, nga gumagawa ng court.
Sir, sa court tayo. Kay
Ayan si guard. Tanong natin saan ang pinaka-entrance.
Oh, nag nag na na, na ganun po kayo, ano lista niyo? Wala naman. Tinuro na kami ng guard. Lista niyo muna yung ano niyo dyan, baka mamaya magkaano ng attendance.
Ah, sige, sige.
Palista lang po natin yung pangalan natin, mag, magpirma po kayo.
Ah, dalawa na lang.
Oo.
Sir, saan yung ano, entrance ng ano?
Ah, wala muna lang lang natin pumapasok.
Saan yung entrance ng court? Ito mo sa kabila.
Ah, dito po tayo.
Ayan, sige, sige.
Di, di, sir, dito po sa
Okay.
makikita niyo naman dito.
Sa loob. Okay, salamat. May kainan ba dito, sir? Pagkasakali po, meron ba?
Meron din, meron din dyan. Ayun, ayun.
Ah, sige.
Papasok tayo.
Kasi mag-overnight kami pagka gumagawa.
Oo, oo. Pwede naman lumabas kayo, tama din. Basta may record na lang kayo sa
Ah, pwede naman. Sa guard, ah.
Ito na po yung um, D P W H ng Pampanga.
Thank you po.
Papuntang Angeles po yung way na sinakyan natin.
<coughs>
Yan. Di sa likod lang po dito yung ano, court nila na ginagawa. Yan, makikita na natin sa loob. Loob yung area. Yan. Ito na yung court na gagawin natin ng logo. So, may base na siya ng color, orange. At yung mga logo na lahat, mga pangalan sa mga sides ng court na gagawin natin.
D P W.
Nandito naman na yung ano, yung pinaka logo na kopyahan natin.
Simpleng Manila.
Kaya, abangan!
Yan.